Hi! Ano kaya ang magagawa ko sa gabing ito? Ito lang kasi yung meron sa bahay. Eh, tinamad akong lumabas. Kaya para-paraan na lang. Ito guys. Para-paraan na lang po. Ibabad ko muna siya sa ano, sa salt with pepper na siya. Itong ginamit ko ngayon. Kailangan takpan natin kasi bawal kasi ipakita yung kung anong mga brand na ginagamit natin. Kaya kayo guys, mag-ingat kayo. Pag nag-upload kayo ng mga anong mga luto nyo, huwag nyo ilagay yung mga brand na ginagamit nyo kasi ayaw ni Lolo ng ganun. Kaya, itong binudbud ko is ano na to, salt with pepper na to. Hindi po ako gumagamit ng bitchin ever since. Hindi, mula talaga nung dumating ako sa Japan, never ako gumagamit ng bitchin sa mga luto ko guys kasi natatakot ako. Not good kasi yung bitchin talaga sa totoo lang. Kaya ayan guys, ito muna ang ating ipapakita ngayon. Ibabad ko muna siya kahit ng thirty minutes para man lang mo mag-ano siya, mag-sink yung salt and pepper sa loob, sa laman mismo. Yan, ganyan po ako magluluto kasi para malasa. Ito na, lalagyan na natin yan ng cornstarch. Pagprito natin, ganun ako mag, pag nagsisweet and sour kasi ako, nilalagyan ko siya ng cornstarch pag piniprito ko. Alam niyo kung bakit? Kasi para hindi na ako maglagay ng cornstarch sa ano, sa sauce niya. Kusa na siyang lumalapot. Ganito lang po yung style ni nanay, mga anak. Yan, mamaya ko na yan hiwain. Ayan. Dahan-dahanan lang natin kasi nakakatakot. <gasps> Ayoko masugatan. Ayan. Ganyan lang po magluto ng skabetche guys. Kasi mas malasa siya pag nilagay nyo muna una ang ano ang cornstarch pagprito nyo. O, diba? Cowboy cowboy lang. Ganyan lang yan. Oh my God, ang laki ng isda, ang liit ng <laughs> kawali ko. Kasya ba siya? Oh my God, ganyan lang siya guys. Masyadong malaki yung fish. Pero okay na yan.
Lutuin muna natin siya. Crispyhin muna natin yan. Kulang man siya, pero okay lang yan. So, hiwain na natin ang ating mga sahog. Ay, napaka-yummy niya na tingnan. Oh my God. Ang sarap ng ating sweet and sour ngayon. Tingnan niyo naman yan. Diyos ko, sa kulay pa lang, nakakagutom na. Kaya abangan niyo kung ano ang result ng ating sweet and sour today. So, mamaya i-upload ko ulit. Watch lang. Ito din. Mas malaki, malaki pa din. Mas matangkad pa siya sa lumampas yung ano niya, buntot niya. Wala tayong magagawa kasi ganun lang talaga kalaki yung kawali. Ang problema lang kasi mas malaki yung isda. Ay guys, napaka-yummy na talaga. Super duper yummy. Masarap papakin, pero kailangan natin i-sweet and sour to. Nagugutom na ako habang nagluluto, pero kailangan natin siyang gawing sweet and sour. Sayang naman siya kung papakin lang natin. Mas maganda na yung sweet and sour natin siya, guys. Magluto na tayo. Kasi ito lang ang lam ang meron ako sa loob ng bahay kasi. Kaya ito lang din ang ano natin. Wala kasi akong carrots, wala akong pineapple. Masarap sana talaga kung kompleto. Kaya ganito lang po tayo magluluto. Napakasimple. Kaya natin muna na mag-brown. So guys, next natin yung luya. Ganyan lang yan. Madali lang natin i-ano, igisa kasi mamaya maluluto pa kasi yan sa ano. Isunod na natin ito. Ano natin? Sibuyas. O, diba? Ang bilis lang. Ayan, ganun lang siya. Tapos, lagyan natin ng suka. Soy sauce. Lagyan muna natin yung soy sauce, guys. Hindi na natin ipapakita yung ano. Ganyan lang tayo mag ano. Wala tayong, hindi ako nag-aano, nagsusukat. Ganyan lang si nanay magluto. Walang sukat-sukat yan.
Yung style ng skabetche ko guys is Japanese style kasi yung mga anak ko Japanese. Kaya hinahalo, hinahaluan ko po ng mirin at saka sake. Ayan. Ayan ating, lagyan natin ng ketchup. Ayan. Kulang yung ketchup natin. Lalagyan pa natin yan mga anak. Yan na guys. Ihalo na natin yung ating tomato sauce. Lagyan natin ng tomato sauce at saka ketchup. Lalagyan ko na ito ng ketchup konti. Mamaya ko na dagdagan. Okay. Pag ako po'y nag-i-escabeche, hindi po ako naglalagay ng water, no? Original talaga mga ano. Katulad ng sinabi ko, nilalagyan ko po siya ng mirin at saka sake. Tapos ngayon, lalagyan na natin siya ng sugar. Tingnan nyo guys, hindi ako nagsusukat, diba? Ganyan lang ako magluto. Sawa naman ng Diyos, wala pang paltos. Perfect ko naman. Ayan. O, diba? Looks yummy na agad. Ganyan lang yung mga anak. Para-paraan. Tapos, syempre, hindi mawawala yung pepper. Gusto ko kasi siya, spicy siya ng konti. Kaya lalagyan ko po siya ng sili na powder, guys. Para medyo sweet and sour na spicy siya. Yung spicy natin. Ayan. Ganyan lang. Hindi natin masyadong anghangan kasi yung binata ko po hindi po mahilig sa maanghang. Ayan guys. Ganyan lang po ako nag magluluto. Wow! Napakayami na agad. Lagyan natin ng salt and pepper again. Okay na yan. So guys, pagkatapos, oh my God. Sobrang laki ng fish natin. Sana magkasya siya. Kaya ang gagawin ko, pakukuluan ko na yan. Oh my God. Ang laki, di ba? Ay, buti nagkasya. Pinagkasya ko talaga siya. Buti nagkasya siya mga anak. Ayan. Ganyan. Pagkasyahin natin siya. Kailangan. Tapos, pag nailagay na natin siya, ang gagawin natin is, unti-unti po natin siyang anuhin. Unti-unti lang natin pakuluin. Kasi ito may harina na kasi siya guys. Kaya lumalapot na po yan. Hindi na ako maglalagay po ng ano, hindi ko na siya lalagyan ng cornstarch kasi may cornstarch na po yung isda. Kaya kusa na po siya nagla-, nag-aano.
Nag-i-sticky, kusa na po siya. O, tingnan nyo, di ba ang laki ng fish? Super yummy! Oh my God, parang pang restaurant lang siya, guys. O, di ba? Ganyanin natin para yung lasa pati sa taas. So, ibabad muna natin siya sa mga, na, mga ten minutes. Hinaan lang natin yung apoy para yung lasa hanggang loob. So guys, ayan na, buksan na natin. Tapos ito, pinakalas ko po itong nilalagay kasi gusto ko half cook lang yan siya. Kaya before natin siya tanggalin dyan, anuhin lang natin ng ilang, isang minuto lang siguro. Kasi madali namang maluto tong cayman or itong atsal. Kaya diba, ang bilis lang natin magluto. Maganda lang siya half cook. Kaya ayan na, malapit na po siyang maluto. So ayan, luto na siya. Luto na ang ating skabetche. Yan, half cook lang yung ano natin. Half cook lang yan siya mga anak kasi mas masarap siya half cook. Ang ano kasi dito, ang atsal dito manamis-namis, hindi mapait, hindi katulad yan sa atin, di ba? Kaya masarap lang siya pinapapak, masarap siya pag half cook. Kasi pag sobrang luto siya, dun yun, yun yung mapait na talaga. Kaya ayan, kain tayo guys. Wow, ito na yun, ang result. Ayan, o diba? So yummy.